Yan mga kaibigan, ating first meal dito sa ospital. At ang unang-unang bumungad sa atin, chicken! Charang! Naku, hindi natin kinakain ng chicken eh. Tayo po ay 2 taon na na hindi nakakain ng chicken. 2 taon sa August o sa June. Ayan. So, yan ang bigay ng ospital. So, yan ang bagay sa atin. Okay sa atin. Kaya kakainin natin. Simula ngayon, pipilit na tayong kumain ng manok. And then, may gulay. Meron tayong apple. Ayan. Saka rice. Ito naman mga food na are ay dala ni Boknoy at saka ni Jenny. Ayan yung mga pagkain sa bahay. Eksakto at mahalin are. Are ay kanin. Ayan. Di pa mabuksan ako pumalpak tayo. Ayan. Ayun mga kaibigan. Ayan, di kakain tayo. Nakaswear pa rin. Andyan pa rin yung dalawang yan. Ayan, nakapantay pa rin ang timali. Mamaya na raw siya. Ayan, si Boknoy nagdala sa atin dito sa ospital. Ayan, si Jenny. Ayun. Kami mga kulang tayo, di papabili na lang natin kay Jenny. Kainin na natin ang ating unang meal dito sa ospital at maya-maya bibigyan ko kayo ng update sa kung ano yung resulta ng ilang lab test. Diyos ko, lalo akong kinabahan, sobrang taas.
Bilihan ay doon sa tapat ng hospital, yung TGMP, may groceries doon.
Sige.
Ay naku, sana makakain tayo.
26, 11, 17.
Sarap sana ng ano eh, yung chopsticks. Ba't nga tayo hindi nakapagdala ng chopsticks? Ah, hindi pagkakataba na rin. Saan kaya rin niluto?
Baka hindi yan sa mantika.
Ha?
Ito pala.
Adobo ata yan eh.
Adobo yata, ari. Ano ba yun?
Hindi. Ano yan?
Hindi pala, yun pala yung tumama.
Di naman kayo pwedeng isdang prito.
6:15.
May titikim din ako yan. Ayan, ayan. Ayan siya. So para siyang adobo.
43:56.
Ayan ako, Diyos ko.
Kaya, pwede na tayo mag-Jollibee ngayon.
<laughs> Pwede na raw ako mag-Jollibee. Imagine 2 taon tayong walang Jollibee. Oo. Kaya
Oh, at saka yung ano, yung 645 mo, ilalagay ko sa 649.
mapapainasal tayo.
Ano?
Ha?
Sa 649 ko ilalagay yung 645 mo na isang araw.
Oo, eh, bahala ka na.
Sige. 645 ba rin eh?
Kin.
Ang ate ay Lotto Queen. Kaya ihatid na lang sa Lotto at baka hindi umabot.
649. Naku, manding ko. Ako lang may pantaya kagabi dyan, Jeric. Meron akong apat na tama sa 655.
Chicken, here we go.
10, 15, 23.
May nang hina.
So, ang iyong LP sa nilalagay? Teka, tingnan natin kung saan mas mataas ang tatamaan. Kung saan mataas, malaking tatamaan, doon? Doon ang LP.
Kahit ano natin, hindi ako masyado dyan. Basta tumama.
Oo, sige, sige. Kung saan malaki ang jackpot, doon ko lalagay ang LP mo.
Sige, lakad na. Ano, Mari, okay na.
Hindi, maya, maya. Kakain na rin.
Ayoko yung mabagal natin kumain.
Yeah, siya. Ay, naka-charge pa yun.
Abutin ka ng siyam-siyam.
Eh, hindi pwedeng hindi ko rin bit-bit. Maka 30 man lang yun.
Nakakagabi siya.
Kasi 70 years old na. Parang ang luto ay parang ano, hindi masyadong toasted. Hindi rin siya masyadong maalat. Kaya lang baka yung oil ay hindi. Ingat na ingat pa naman ako sa bahay man din mga kaibigan. Nagpabili na ako ng, naibili na ako ng virgin oil. Nagpabili pa ako ng, naibili na ako ng olive oil. Hindi pa ako pumayag, nagpabili pa ako ng extra olive virgin oil. So, ayun, parang nga dahil nga alagang-alagaan tayo, ayaw na natin masobrang pa yung sakit o lumala. Ayun, so siguro naman ito yung may mga ganun ding oil.
Wait lang.
Medyo ano, medyo nakakatanggap na tayo ng pagkain. Sana magtuloy-tuloy. Sana magtuloy-tuloy. Tayo ay hanggang alas 8 laang. Anong oras na ngayon, ate? Tayo ay... Ayan, so 8 p.m. onwards, hindi tayo pwedeng kumain dahil dadaan tayo sa napakaraming tests.
Pwede.
Eh, ano kang aking sugar, ate? May sugar ka doon?
Ano ako nakita? Pati yung LDL at
Hindi wala, 79 lang ang sugar niya eh. Oh, dito.
Wala, di.
HbA1c.
HbA, ang ano?
1C ang sugar.
Ang sugar. Alin ka din yung ano? Tinitingnan namin yung sa sugar.
Wala kasama siguro.
anong oras?
Bawal siguro din ang soft drinks sa inyo.
Ang alin?
Soft drinks.
Kaya nga.
Kaya pa, ipasok mo muna rin para lumamig.
Ano ba yun? Baso dito.
Okay.
Baso niya. Ah, naman ito. Hindi, hindi naman kaya.
May isang storya nga pala. Ang ano dito kanina, nakuha ko sa phone. Ang ref dito kanina, purple. Ay pinabuhat ko talaga. <laughs> Sabi na ko, baka malasin, baka hindi maayos. Hindi ako komportable, alam niyo yun. Eh magbabayad naman tayo ng 2,000 din eh. Eh di konting request, hindi man mabigat, hindi buo, kalahati lang. Eh di yun, buhat, nagkatinginan muna sila. Sabi ko, pasensya na ho, talaga tayo lahat ng mga tao, siguro, bawat individual, ay may kanya-kanyang mga kaartihan at may kanya-kanyang mga takot at may kanya-kanyang mga <laughs> kung ano-ano. Yun talaga, ayoko ng purple. Ay, nako. Maaga ako naidlip kahapon, kaya ngayon na lang natin ituloy ang ating vlog. Tulog pa ang ating bantay, si Ate Malin, ang kapatid kong panganay. Napuyat yan kasi nag-sketch na ng nag-sketch. Magaling kasi siyang mag-drawing. Alam ko nag-enjoy siya kagabi, kaya hinayaan ko na.
Mandy, pakinig ko eh.
95.80.
Thank you.
Pwede na akong kumuha ng ano mo, ng health card mo.
Ngayon.
Maya-maya.
Ate, sige, papadrive kita kay, ano, kay Ira mamaya.
Sige lang po.
And dahil yan ay BP, ako nakikiusap.
Mm. Napa-BP din kaya?
Dahil kagabi ako 150.
Ah, baka po kulang kayo sa tulog.
Ang ate 140 yung regular mo eh, no?
Nag 140 mo, ha, 140 over 90 muna bago nag 150 over 100 and then maya-maya naging nakainom na ako ng nag
Diyos ko.
140/80 po.
140 over 90 na.
Ako?
Opo.
Ano mataas?
Tika eh.
Parang first time ko nag 140.
Parang 140 over 80 ka.
80 ah, first time ko nag 140. Ba't ganito? Eh, bawal sa akin itong mga to eh. Kabilin-bilin na ng doktor na bawal sa akin matataba tapos ito. Wala bang coordination ng dietitian, nutritionist at ang ospital? Hindi ba nagkakamali oh? Ayan ang pangalan ko. Wala namang perfect. Lahat naman nagkakaroon ng mga lapses. Pero in fairness, after naman ng masabi ko, pinalitan agad nila ng bago. At ang mga sumunod pang pagkain, kumpleto na ng detalye. Idinideliver na nila yung food na talagang dapat para sa'yo.
Hindi ko alam kung ba't nagka-alarm to dati, wala naman. Eksaktong alas 8.
Ayan, so nagpabili tayo kay Ate Mali ng gulay para hindi natin kainin na rin. Gulay at saka aring ang itlog. Ayan. Yung mismong purpose ng pagpunta ko rito na sana lakas ang katawan at muli akong ganahan sa pagkain, hindi ko pa rin nakukuha. Ang katawan ko naman medyo okay na eh. Pero hindi talaga ako makakain. Wala pa rin gana hanggang ngayon. Hindi ko pa rin maubos ang mga pagkain. Parang laging gutom na parang laging busog. Minsan kunyari na lang ako'y masaya. Minsan kunyari na lang meron akong gana, pero wala talaga.
Makakabiyak lang. Ah. Tama? Tama, mali. Up! Nataas yata ulit. <laughs> Aray ko! Ano ganyan? Yan. <laughs> Ayan. Sa baba na bukas.
Yeah.
Okay na. <laughs> Aray ko. Ano? Tama na.
<laughs> Diyos ko, nasira ang video natin.
<laughs> Diyos ko, dahil.
Abay, ano gayon? School nga yan ah.
Yan ang kantin na pinuntahan ko.
Ah, dyan ka pag ah. Okay, so, merong freebies parang sa hotel. Ito mga nagpapamahal.
So, merong sabon, toothbrush, thermometer, alcohol, tissue, towel, na may palamang, kutsara, tinidor. Ayan. Merong straw. Eto, and then merong measuring cup and toothpaste. Yun, nakalimutan ko eksakto. Nakalimutan ko yung aking toothpaste saka toothbrush. So, may magagamit tayo this morning.
Naloloko mo ako salamin ha.
Ay, dito tayo. So, meron tayong 37,700 na bayarin sa ating unang araw pa lang dito sa ospital. Hindi ko na po isa-isahin at lagyan din naman natin ng confidentiality yung ibang mga bayarin. Except yung sa room, kasi nabanggit ko naman sa inyo na 2,000 isang araw ito. Actually, pwede naman tayo sa mga ward-ward, hindi man tayo maarte. Kaya lang punuan. Hanggat maaari, hanggat may konti pang panggastos sa'yo, syempre, mas maganda na rin nasa, ano ka, nasa private hospital kaysa sa public hospital. Yun ay kung meron. Kung walang-wala, pwede naman po tayong mag-adjust. Kung maubusan na tayo, di magpapalipat tayo sa provincial hospital in case na kailangan pa natin ng hospitalization. Kagaya ng sinasabi ko noon, ay wala ka na kapag wala ka talagang kapera-perang pang-sustain. Hindi naman pwedeng isang ospitalan lang, kailangan nakalagay ang loob mo, ay may mga susunod pa. And kinausap na nga pala tayo ng doktor kahapon, kagabi dumating siya. Alauna na. Galing yata sa Maynila. Dumiretso siya dito. At talagang inasikaso tayo. At hindi ko lang makuhanan eh. Kasi napapalitaan ko na yon. Lagyan lang natin ng konting kilig factor itong vlog <laughs> natin. Na gwapo raw. Mukha raw artista. So kagabi, nalipungatan na ako, nandun na siya, nakaganon na siya sa akin. So pag ganun ko, sino to? Diyos ko, ang una ko na, sino to artista? May ano pa, may mask pa. Sabi ko, si ano ba to? Parang nananaginip ako, si Aljur Abrenica ba to? <laughs> So ayun, mata pa lang ay talagang totoo yung sinasabi ng aking mga kaibigan na gwapo nga <laughs> daw. Pipilitin natin makuha na sa ibang araw. Total siya naman na regular doctor natin. Mabait, masikaso. Yun ang importante. Kirengkeng aside, serious talk tayo ay maboka. Pero may laman yung boka. Alam yung ginagawa niya, alam yung sinasabi niya. And kadugsong ng gastos Ay yung isang gamot ko na 245 pesos a day. 265. Parang ang sabi niya ay kailangan ko ng doblehin. So imagine, sa isang gamot, kailangan ready na tayo. Sisimulan na daw natin na meron tayong budget na 520, 530 something araw-araw para lang sa isang klase ng gamot. So, paano na ang ating bulsa? Ay, nako, Diyos ko. Ganun talaga, gusto natin gumaling. Ayan. Positive lang tayo. May mga nagsisimula nga sa 0-0, sa scratch, ay nakakalusot. Eh, tayo naman, eh, meron tayong pagsisimulan. So, yan. May mga nag-ano nga pala ng, hindi kasi ako humihingi. May mga nag-message kahapon sa comment section ng YouTube na, ano po Gcash ninyo, ng ganyan nyo, may ilang nagpadala na ron. And syempre, magsusuplada pa ba ako? So, inilagay ko na po ang hinihingi niyong Gcash number, nasa ilalim po ng video sa description box. And address, isinama ko na rin kasi baka may mga ilang, meron kasi ilang talagang masayang magbigay ng hindi hinihingan. So, welcome po kayo. At maraming salamat sa inyong lahat. Uy, ramdam na ramdam ko inyong pagmamahal. Ang dami nakasubaybay sa ating serye na ito. At syempre, gusto ko rin maibahagi sa inyo, yung iba nakakapaglabas ng saloobin tungkol sa kanilang mga sariling karamdaman, yung iba kumukuha ng idea, hindi lamang sa akin, hindi sa mga komento, kung ano ba talaga yung kanilang sitwasyon ngayon, kagaya ng ibang mga nag-share ng kanilang mga istorya, mga ganun. Ang dami talaga nakakatuwa. And ang isang shocking dito, na ngayon ko lang nalaman, kasi first time kong magpagamot magpa-confine sa Pilipinas, siguro after 2 decades. Oo. Ang huli kong confinement, tumalsik ako sa motorsiklo. Saka ako nagkikwento sa inyo. Hindi ko alam kung naikwento ko na, pero ikukwento ulit natin sa isang araw kung bakit tayo tumalsik sa ating sariling motorsiklo. And ito nakakagulat. Ayan o. So, yung hospital mismo ang nagsasuggest pala o nagbibigay ng idea, nagbibigay ng mga requirements kung ano yung mga pwedeng lapitan para mag-less ang gastusin mo sa ospital. Ganun pala yun. So, merong, ayan, a list of financial assistance. May binibigay pala silang ganito, gold card.
PCSO. So, ano yung mga kailangan ko na i-prepare para maano ko to, makuha ko to, ang tulong nila. GSMAC. So, yung kailangan, valid ID, Xerox, medical certificate, clinical abstract, final bill required. So, halos lahat kailangan yung final bill required na tumama to sa sinabing suhestyon ng aking kapatid. Pag DSWD, and ganun din. So, yun. So, parang sabi ng kapatid ko ay parang kukuha ng certificate of mga ganyan-ganyan. Nakalimutan ko. Na kailangan kasama yung final bill. So, magsabi na raw ako sa ospital kung lalabas ako bukas na mamayang gabi ay maisayos yung final bill para sa umaga makuha nila at mailakad nila. So, pwede pala yun. Actually, dito tayo sa banda rito para maliwanag. Actually, kagabi, parang nakikipagtalo pang kapatid ko sa Ate Malen, at ako rin naman, na pwede ba yun? Na baka naman sabihin nila, eh, ayos naman yan, kumikita naman yan, eh bakit kukuha ng ganito, hingi ng tulong, mga ganun-ganon. Wala naman pala, yun naman pala talaga ay isang prosesong normal na kahit sino pwede talaga humingi ng tulong. Nasa sayo kung gusto mo humingi ng tulong. Para hindi naman natin pababayaran lahat, kundi para makalis. Kasi marami rin naman gastusin at saka hindi naman tayo mayaman. Pangkaraniwan lang tayo mamamayan. So, yun. And then, pwede pala na si Ate Malen o ibang tao, kamag-anak, ang lumakad para sa iyo. Ayan. Ayun, sana gumaling na tayo para hindi na tayo humaba dito. Sana payagan tayo makalabas bukas or kung talagang di kaya kahit mga 3 araw. Pero 2 days naman siguro pwede na sa akin. Yun nga lang, wala pa rin tayong ano. Wala na naman tayong gana sa pagkain. So binanggit ko na ulit kay doktor kagabi, ako rin ng madaling araw at yun, gagawin daw ng paraan. Bibigyan tayo ng mga pampagana pa rin ng pampagana sa pagkain. Ay nako. So ito ang ating ihahanda. <laughs> Ay nako. So, eto na po ang mga lab results, lab test results na ginawa sa akin kahapon at kaninang madaling araw. Ano ba? May pagbabago ba? Anong mga bumaba? Anong mga tumaas? And once again po, i-share ko sa inyo lahat ng mga ito.
Maraming maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa aking kwento bilang isang ordinaryong mamamayan na nandito ngayon sa Pilipinas at nakikipaglaban sa sakit at nakikipaglaban sa gastusan sa ospital. <laughs> So hanggang sa muli po, this is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoys saan man sulok ng world, Robatology pa more and more and more. Thank you po.